Magandang araw mga Manileño. Ako ang inyong Lodi, lalaking laging may dala-dalang katotohanan at konting kagat sa bawat salita. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakabagong balita na bumulabog sa lungsod ng Maynila. Alam niyo ba na tatlong higanteng surveys, ah, survey agencies, ah, Pulse Asia, S W S at Octa Research, sabay-sabay na nagsabi, Isko Moreno at Chi Atienza, siguradong panalo. Pero teka, totoo ba? Totoo ba to? O may halong showbiz? Kaya ngayon, sa loob ng ilang mga minuto, sisirain natin ang mga numero, diskarte at sekreto sa likod ng tambalang Isko-Chi. Kaya ihanda ang popcorn, mga kaibigan, at huwag kalimutan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-click mo na yan ngayon. Sabay nating alamin kung bakit nga ba nangunguna ang Yorme at ang kanyang sidekick. Sa, sa mga hindi pa subscriber, ano pang hinintay mo? I-hit mo na ang subscribe button para laging updated sa ganitong klaseng pagsusuri. At sa mga negosyante dyan, gusto mo bang i-level up ang brand mo? Mag-advertise sa amin. D M lang ha, or email nyo lang kami, sirallanburgos at gmail dot com para sa collaboration. Una sa lahat, bakit nga ba mahalaga ang mga survey? Hindi ito basta-basta opinyon ng kapitbahay mo, mga kaibigan. Ang Pulse Asia, S W S at Octa Research, yan ang mga hinintay natin tuwing eleksyon. Bakit? Dahil sila ang may kredibilidad, sila ang may uh, ang mga Sherlock Holmes uh, ng pulso ng bayan. Pero teka, bago tayo magmalaki, alamin muna natin, ano nga ba ang sinasabi ng mga survey na ito? Bakit biglang naging superhero sina Isko at Chi sa mata ng Manileño? Kaya tara, sumisid tayo sa detalye. Ayon sa Octa Research, mula April twenty hanggang April twenty-three, twenty twenty-five, ah, seven hundred ten thousand nine hundred eighty respondents mula sa anim na distrito ng Maynila ang sinurvey. At ano ang resulta? sixty-three percent para kay Isko Moreno, sa kalaban niya si incumbent Mayor Honey Lacuna, eighteen percent. Si Sam Verzosa naman, sixteen percent, at si Raymond Bagatsing, one percent. Ouch! Parang score sa basketball yan ha, mga kaibigan. Pero teka, mas malalim pa tayong pag-aaralan dito. Ngayon, maging seryoso tayo ng kaunti, pero hindi masyado ha. Tignan natin ang mga numero. Si Yorme Isko Moreno, sixty-three percent voters preference sa lahat ng distrito ng Maynila. Anong ibig sabihin nito? Halos dalawa sa bawat tatlong Manileño ang nagsasabing, Yorme, ikaw ang lodi ko. Pero bakit ganito kalaki ang agwat? Tignan natin ang breakdown. Sa District one, sixty-five percent, District two, sixty-two percent, District three, sixty-four percent, at patuloy pa yan ha. Ang tanong, ano ang Ano ang meron kay Yorme Isko Moreno na wala kina Lacuna, Verzosa at Bagatsing? Si Mayor Honey Lacuna, incumbent, pero bakit eighteen percent lang? Tatlong porsyento ang itinaas niya mula sa dating fifteen percent. Pero sabi ng Octa, nasa margin of error pa rin yan ng, uh, ng positive, uh, negative, three percent. Ibig sabihin, kahit magdab uh, si Mayor Lacuna sa campaign, hindi pa rin sapat para habulin si Yorme Isko Moreno. Si Sam Verzosa, sixteen percent. Malakas ang hatak sa mga kabataan, pero kulang pa rin sa mass appeal. At si Raymond Bagatsing, one percent, para nagsolo siya sa popularity contest. At huwag natin kalimutan si Chi Atienza, ha? sixty percent, uh, sixty percent voters preference yan, ha? Laban sa thirty-three percent ni Yul Servo Nieto. Mga kaibigan, parang boxing match ito. Naka-uppercut si Chi, pero seryoso, bakit ganito? Anong meron sa tambalang Isko-Chi na parang superhero duo? Diskarte ba ito? Karisma? O baka naman magic? Kung nag-enjoy ka sa pagsusuri natin, i-like mo na yan at i-share mo na sa kaibigan mo. At sa mga hindi pa subscriber dyan, seryoso, i-click mo na ang bell icon. Gusto mo ba maging laging updated sa ganitong klaseng content? Subscribe na. Ngayon, pag-usapan natin ang diskarte. Si Yorme Isko Moreno, kilala natin yan. Mula sa Tondo hanggang Malacanang. Laging may kwento. Pero ano ang ginawa niya ngayong, niya ngayon twenty twenty-five na naging game changer? Una, ang kanyang Manila para sa Lahat campaign. Simple pero malakas ang dating. Pangalawa, ang kanyang social media game. Mga kaibigan, kung may TikTok ang eleksyon, si Isko ang M V P. At si Chi Atienza, ang kanyang puso para sa Manileño platform, laging may haplos sa puso ng botante. Pero teka, hindi lahat ng ito ay tungkol sa karisma. Ang Octa Research, Pulse Asia at S W S, lahat sila nagsabi, ang botante ngayon galit sa status quo. Si Mayor Honey Lacuna, kahit incumbent, nahirapan dahil sa mga isyong tulad ng trapiko, baha at serbisyo. Si Isko, siya ang mukha ng pagbabago at si Chi, siya ang perpektong sidekick na nagbibigay ng balanse. Pero aminin natin ha mga kaibigan, ang campaign period, siyam na araw na lang, kaya naman ang Octa Research halos hindi makapaniwala. Sabi nila, kahit magpapapiesta si Lacuna sa lahat ng barangay, imposible ang maungusan. Ha? Imposible lang maungusan si Isko Chi. Parang pelikulang action. Si Isko ang bida, si Chi ang best friend, at ang kalaban, extra lang sa eksena. Kung gusto mong malaman ang susunod na mangyayari, subscribe na. At sa mga brand na yan, at sa mga brand dyan, ha, gusto mo bang i-feature ang produkto mo sa ganitong klaseng video? Ah, email nyo po kami, sir alan burgos at gmail dot com para sa advertising at collaboration.
Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Kung mananalo nga sina Isko at Chi, ano ang mangyayari sa Maynila? Ano ang mga plano nila? Base sa kanilang plataforma, si Yorme Isko Moreno ay nangangako ng mas maayos na trapiko, mas maraming trabaho at mas magandang serbisyo. Si Chi naman, tutok sa edukasyon at kalusugan. Pero teka, totoo kaya ito o baka naman pang-eleksyon lang? Kung titignan natin ang datos, ang Maynila ay nangangailangan ng malaking pagbabago. Ayon sa S W S, seventy percent ng Manileño ay nagsasabing trapiko ang pinakamalaking problema. Ang baha, sixty-five percent, at ang kahirapan, sixty percent. Ang tanong, kaya ba ni Yorme Isko Moreno ang natugunan ito? Baka naman o baka naman tulad ng ibang politiko nangako, puro lang hangin. At huwag natin kalimutan ha, ang eleksyon ay hindi lamang tungkol sa surveys. Parang may, may siyam na araw na para magbago ang ihip ng hangin. Posible pa rin bang makahabol si Lacuna o si Verzosa? Pero base sa datos, parang himala na ang kailangan nila. Ngayon, pakinggan natin ang mga Manileño mismo ha. Ayon sa mga hinintay natin sa palengke, sa jeep, at sa social media. Si Yorme Isko Moreno ang lodi ng masa, pero may mga nagsasabi rin, teka, si Mayor Lacuna may nagawa naman. At si Verzosa, malakas ang suporta sa mga kabataan, pero ang tanong, sino mananalo sa Mayo dose? Base sa Pulse Asia, S W S at Octa Research, malinaw na malinaw, si Yorme Isko Moreno at Chi Atienza ang nangunguna. Pero ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa surveys, tungkol ito sa boto mo. Kaya mga kaibigan, kung ikaw ay botante, pumunta sa presinto sa Mayo dose at iboto ang hinintay ng puso mo. At yan mga kaibigan, ang malalim na pagsusuri natin sa tambalang Isko-Chi ang pin at ang pinakabagong survey results. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-like, i-share, at i-subscribe. Sa mga hindi pa subscriber, seryoso ha, i-click mo na yan. At sa mga brand at negosyante dyan, gusto mo bang i-level up ang produkto mo? Mag-collaborate tayo. D M, email lang, sir alan burgos at gmail dot com. Sa susunod nating video, tatalakayin natin ano ang sikreto sa likod ng campaign ni Isko at may tsansang makahabol pa ba si Lacuna? Kaya't abangan yan mga kaibigan. Salamat sa panonood at hanggang sa muli. Manila, laban!